Okay, ang lulutuin ko ngayon ay ginataang sigarilyas. Or pwede rin tong tawagin na Bicol Express or Gising-Gising. Bahala kayo dyan. <laughs> Siyempre, ang main character nito ay si sigarilyas na nasa kantang Bahay Kubo. Medyo mahal ang kilo niya ngayon, kaya one fourth kilo lang ang binili ko sa halagang one hundred. Alam niyo ba, pinag-iisipan ko pa ng ilang beses yan kung dapat ko pang bilhin. Yung nahihirapan ka na kung paano mo pagkasyahin yung pera mo. Tapos yung mga kurakot, hayahay ang buhay. Pumatas naman kayo, nakakainit kayo ng ulo. So eto na nga! <laughs> Charot lang. Naghiwa na ako dyan ng luya, sibuyas at bawang. Dahil maanghang ang recipe na to, kailangan ng siling espada or siling haba. Ngayon, pag gusto nyo talaga ng super anghang pa, lagyan nyo ng siling labuyo. Tapos i-share nyo sa mga ganid. <laughs>
Igigisa muna natin ang luya, sibuyas, bawang,
Isang kutsarang ginisang bagoong na alamang. Tapos inilagay ko na yung baboy na may tatak kasi na-offload siya. <laughs> Charot. Kasim pala yan. Tapos hiniwa-hiwa ko lang ng pa-strips. Ganito dapat ginigisa yung mga buhaya eh. <laughs> Okay, nag-iba na yung anyo ng mga baboy. <laughs> Este, ng baboy pala. Tsaka ko nilagyan ng pangalawang piga ng gata. Kasi magpapalambot na tayo ng mga baboy na bumaboy sa kaban ng bayan. <laughs> Charot lang. Ah, tama na!
Hiyang-hiya naman ako sa inyo, no?
patis.
O, diba? Natuyo na yung sabaw kaya sobrang lambot na niyan.
Ito na yung kakanggata ng Starbucks, ano, cream, charot.
Next, naglagay ako ng chicken bouillon bilang isa sa pampalasa at pamintang durog.
Ay!
Tapos yung siling haba, naglagay din ako ng half teaspoon ng sugar to balance the taste. Kapag nagluluto kayo ng may gata, huwag niyong takpan para mas makrema. Nagtutubig kasi kaya lumalabnaw yung gata.
Bruh, I
Nilagay ko na yung sigarilyas dyan. Huwag i-overcook to ha. Pinapakuluan ko lang to ng mga two to three minutes para crunchy pa.
uh, Okay, I escaped for another hour. Another food I can find the whole American Okay, another food farm. This one's got food on and it's a flame. Yes, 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 finally, bro. Oh, five people. It's gonna be so easy to kill them. We just, we just gotta click a few times and eventually he'll die. And he's dead. Oh my gosh. Level fifteen hundred. I can go to third sea now. Okay, so I need to talk to King No Head in the Coliseum.
Mmm! Crunchy pa yung sigarilyas. Ganito yung gusto ko. Masarap. Mm.
Huwag kang masyadong halata. Bato, bato sa langit, ang matama ay huwag magalit.